Six years lower back pain.
Po. Sakit.
Ayan na, medyo masakit na.
Sige po, tara po. Mga 20 minutes ka nakaupo, sir. Sakit.
Medyo na, medyo na nga.
Sige po, tara po. Diyan na lang siya, no? Dito ulo, sir.
Di, upo ka lang muna, boss.
Dito ka, sir.
Papaano kung higa?
Sige, higa po kahit saan ano.
Ano?
Okay, game. So magandang hapon sa lahat. So kailangan natin magtambak ng maraming video. So kung mapapansin nyo sa video niya, ah, hindi siya hirap maglakad. Normal siya. Ang problema eto, sir, tihaya ka nga, sir. Pag pinaupo namin siya ng 15 minutes, nagiging severe daw yung pain. Ano yun, sir? Mamimilipit ka sa sakit, ganun pag ano.
Hmm, mas yung gitna po talagang masakit 'pag matagal na matagal nangingimay na yung ano, yung 15 po kanina hindi yung may sakit kirot pa lang, pero 'pag mas tumagal, masakit na talaga.
Uy, 15 minutes lang yun. 15 minutes lang. Mm. Pipila.
Pag one hour, mga ganon, hirap ka na.
Pag mga 1 hour, patay.
Oo, masakit sa pagtayo ko, tatayo pa lang masakit na yung balakang ko talaga.
Pero yung lakad, normal talaga siya.
Oo, naranasan ko na rin yung pagdating sa trabaho.
Oo.
Ah, paghiga ko, hindi ko na maigalaw lahat buong katawan ko kahit daliri ko, para na akong magkakaihi sa sakit.
Balakang lang yung masakit.
Oo, dahil sa balakang. Nung nasa Dubai ako dati.
Na paano ba yun, sir?
Kabubuhat po ata.
Ano po bang trabaho niyo dun, sir?
Nung unang katrabaho kasi sa sa aircon ako, eh.
Hmm, okay.
Sa labas.
Napacheck up na siya, sir?
Opo, sa ano, sa doktor yung Dubai po.
Sa Dubai, dito po. Anong sabi, sir?
Yung muscle ko dun sa pangalawa ata na na buto sa sa lower back, manipis na yung muscle.
Sabi?
Oo.
Ba't pag gumagalaw ka, tumutunog siya na tumutunog? Hindi.
Hindi hindi po.
O hindi, hindi, hindi yan manipis. Pag manipis na yan, kada kilos mo, yung na-damage na spine, tunog na siya ng tunog.
Hmm.
Kumbaga, kiskisan na siya ng kiskisan.
Mm. Mm.
Na-MRI ba siya?
Hmm, Di ko po matanda kung MRI
Yung ipinasok ka sir sa tube na malaki.
Ay hindi po, hindi.
O hindi nila makikita yun na manipis.
Hmm.
X-ray.
Oo, yun lang X-ray.
Malabo makita sa x-ray. Ma, ano, ah, masyadong ma, ano. Pahingin unan dyan. So ilang taon na siya, bossing?
Mahigit na po 6 siguro.
Bukod po sa pagpapacheck up, ano-ano na po napagawa niyo dyan?
Wala pa, check-up lang.
Cairo or something, wala. Sige, tanggal ng t-shirt na pa. So after nito, ang gagawin natin, pauupuin ka naman namin ng one hour.
Mm.
Huwag mong madaliin ha.
Opo.
Tapusin muna natin siya, i-correct natin sa loob, one hour, saka ka namin i-interviewin kung wala na.
Sige.
Ano yan sir, sa upo mo lang siya nararamdaman? Sa tayo?
Oo, ah, 'pag tatayo galing upo, yun masakit. 'Pag tayo din matagal, mga mangalay mat nasakit din.
Mm-mm. Gano'ng katagal?
Basta po ano, eh.
15 minutes lang din.
Minsan, ah ah, kalahati, 1 hour gano'n. Minsan nag long nagda-drive din kasi ako ng 15 hours sa dati kong trabaho, yung last na trabaho.
Nakakalakad ka, bossing. Pag naglalakad ka ng malayo, hindi siya sumasakit.
Ma nasakit din.
Lahat na pala masakit.
Oo,
Sige, dapa. Six years? Grabe. Patanggal ako, bossing, ng...
Parang nga pong sobra pa, eh.
Mm-mm.
Kasi sa Saudi nag-Saudi ako.
Patanggal ako nito, bossing, na tong belt.
Susunod na iiyak na.
Okay, so binidyoan ko to kasi baka mamaya may mga kamag-anak kayo or may kakilala kayo na ganyan. Mukha silang normal. Pero pag umupo ng matagal, masakit. Pag lumakad, masakit. Pag tumayo ng matagal, masakit. Marami kaming case na ganyan. Hindi lang namin binibidyoan kasi nga corny tingnan eh. <laughs> Wala eh. Parang walang dating eh. Pero ayan, sige. Dahil kailangan ng ma- mad- malagyan na malagyan ng video yung, anto, yung Team Tonyo. So lahat ng case, i-video muna natin from the top to hanggang sa makarating ulit tayo sa taas. Sige, bossing. Pero bossing, nag- OFW pa rin po kayo o dito na kayo sa Pilipinas?
Hindi na po, dito na po.
Matagal na po kayo dito sa Minas?
Ah, last February lang po.
Oh, okay, kailan lang.
February 1.
Ayan, ito yung sumasakit niya. Alin bossing yung mas masakit kapag umuupo ka na matagal? Etong isang to o etong isang to?
Yung sa baba po. Yan.
Mababaw to. Namimigay to ng pera. Hala, ang lambot niya. Ayan lang, ayan lang. Basic. Di, bombahin niyo na, Marvin. Basic to. Madali natin ito mapapagaling. Sige, dyan muna. Sir, pataas po ng kamay. Pag natumba mo yan, taya ko na ha.
Gotong.
Pipitik ka din. Serious na yun.
Hilot lang kami.
Okay, balik ko sa pa. Okay, may natira kaming konti. Konting-konti lang. Ang problema, kapag sinagad natin, ayun, oh, magpapaltos.
Eh.
So, ang ginawa namin, pababalikin namin sir ng 2 weeks.
Ano?
Pero, i-review na natin, tingnan natin kung ano yung mga nandun pang matitira. Saka yung total, total na mawawala na. Kailangan ha.
Hmm.
Oh, ito lang sir yung may natira. Dito muntik na magpaltos ay mahapdi oh.
Mhm.
So yun, may natira tayong konti pero dito lang sa part na to. Bossing Cobra post nga muna, bossing. Check mo nga tong point na to. Itong dalawa lang muna sir.
Wala. Wala naman.
Good, good. Six years. Pero may tira to. Yung nandun sa upper part, medyo matigas na.
Hmm.
Saan to sa'yo sumasakit kapag umuupo ka or tumatay na matagal?
Sa ganito, eh.
Oh, yun, no?
Wala pa sa kaliwa kanan, sir.
Parang hindi ko matandaan, parang kaliwa yata, hindi ko matandaan talaga, eh.
Wala pa naman sumakit dito sa mga part na to.
Nas na ano nga po 'yan, na nangingimay.
Hindi niya matandaan.
Alin dito yung mas nangingimay? Ito, ito.
Yun ang hindi ko matandaan, eh.
O dito lang, dito pa lang.
Diyan po yung talagang nasakit.
Mm.
Nitong mga nakaraan parang kanan yung singit ko, dun madalas nangingimay.
Mm. Tayo boy. Yeah, pikit.
Kaliwa kanan.
Kanan, kanan.
Ano pa rin, sir? Tagilid ka. Tagilid ka, sir. Na ano eh.
Urong ka dito, sir.
Harap sa kanan.
Kaliwa.
Urong ka dito, sir. Urong ka.
Kaliwa yan, kanan.
Kalaw.
Harap niya sa'yo, sa kaliwa.
Magaan si Kuya Hilutin. Hindi na, hindi ako nahilo kahit konti.
Wala na tayo. Di ba? Kaya. Si John pwede mo rin mag-uno.
Mag.
Uno, uno tayo rin. Uno dyan. Mas maganda yun.
Kahit magaan to hilutin si Kuya. Oh. Hindi ako nahilo kahit konti oh.
Pusoy, marunong pusoy.
Yung kaninang matangkad, di nahilo ko dun eh.
Hindi ako marunong pusoy eh. Ano na ako eh.
Domino marunong mag-domino.
Pusoy? Talo si Hershey dun, ginagamitan ng utak yun eh.
Domino. Domino.
Mm. Domino. Tagal kasi buo yun.
Marunong ako magbaraha.
Pero ang ganda yun.
Unggoy-unggoy.
Ganda talaga yun.
Domino. Maganda nga, tagal lang.
Black, black.
Kabila po.
Wala ka na yun.
Oo. Dito tayo sa kabila.
Tsaka maganda sa domino, maraming player ah.
Tanga, hindi pagbukas yan, hindi wasak.
Marami kayo.
Marami kayong pwede maglaro.
Mm-mm.
Dito, dito, dito. Saan tayo?
Diyan sa kutsyon.
Putang ina, no? Mas may challenge talaga.
May challenge siya.
Dito, dito. Oh, ayan, oh, dito.
Huwag dyan, gagamitin ko yan eh.
Ang ina mo, Bin.
Diyan na lang sa sahig.
Diyan sa tissue.
Dito, dito, para mas masaya, oh. Yan, oh. Ano? Oh. Ano?
Hmm.
Dapa ka, kuya.
Tapa ka, sir.
Sa side na lang.
Sa sahig.
Hindi, dito, para mas masaya.
Ano, cellphone ko, cellphone ko.
Yan. Possible, multiple ano yan, multiple na disgrasya nangyari dyan kay kuya. Kasi magkakaiba eh, magkakahiwalay eh. Bossing, may iba-iba yung nangyari dyan sa likod mo, ano?
Oh.
Trabaho po siguro.
Oh.
May dulas yan, saka may, bu- may buhat na mabigat, no?
Ihi lang ako ah.
Tama mali.
Madalas po ano, buhat.
Oh.
Fern. So, pagpahingay muna natin si sir, tingnan natin ano naging epekto. Palalakarin yan, patatayuin ng matagal, sa kapaw. Sir, saan sir mas pinakamasakit? Sa upo, sa tayo, sa lakad?
Sa upo.
O, sa upo na lang natin, one hour. Tingnan natin kung sasakit pa. So, dyan muna kayo. Ah, God bless po sa lahat. Bossing, ah, tagilid, upo tayo.
Mm.
Ano ka sa sir? Tama na, mga ano to ah. Pick up to ah.
Pick up yan. Kung hindi yan pick up, Fortuner.
Ah, Fortuner.
Sige sir, tayo ka ulit 10 minutes.
Pangarap ko yan, sir, ah. Sasakyan mo, sir.
Hindi pa bayad sir?
Pagpahingay mo natin si sir nang naka tayo at least 10 minutes, tapos pauupoy natin siya ng ano, 1 hour, ha?
Yung damit niya, tol.
Diyan muna kayo. God bless po sa lahat.
Damit niya, sir. Tayo ka, sir, 10 minutes.
Game! So, Peng, oras Peng. Show the time.
7.01.
Ah, 7.01. Ah, sir, kung iihi ka, ihi ka muna. Tapos steady natin ang 1 hour na upo para
Sige po.
Yuko ka po.
malaman natin, ha? Inform mo kami kung iihi ka pa.
Oo.
Sige, tapos 1 hour kita tayo, ha?
Wait lang, dikit.
Ah, sige po.
Sige, sir.
Ihi muna ako.
Susunod ko sa kanya yung wallet niya sa cellphone.
Op!
Oh.
Una.
Tuhod, sir, tuhod.
Tuhod, ha? Tuhod ang yuko.
Oo, to.
Sige, bossing. Kailangan mamaya.
Hinga ko ng malalim. Iihi muna ako.
Game, game, game. Sino next? Sino next?
Sige sir, ikaw muna.
CR muna.
Sige sir, buka sir. Balikan po kita ng ano. Ay sir, uro ka to. Yan. One, after one hour po ah.
Ah, sige po.
Okay, so game. Si Idol, isang oras natin pinatayo, ay pinaupo. Dinaya na kami nito, eh. Tumayo tayo eh. May sumakit pag tumatayo ka, wala.
Wala na.
Sige nga, tayo ka nga. O, gano'n ka nga. O, yan nga, wala nga.
Wala na.
O. Wala, wala. So, paano? May chamba lang yan. If ever na may ganito kayong case, hindi ko kasi talaga alam kung anong tawag sa mga sakit. As I said, hindi naman po kasi kami doktor, hindi kami nurse, or something na galing sa, ayun nga, medical field. Ano lang kami, naglalaro ng ano, yung ganun-ganon, yung matutumba sa bahay. Tambay lang, ganun. If ever na may ganito kayong case, alam ko naman siyang ayusin pero hindi ko alam kung anong tawag sa sakit. So paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Advance payment, walang ganun. Cut.